Hello everyone! At dahil medyo matagal-tagal ngang wala tayong video, usaping foods muna tayo. For today's vlog, ito na yung kaganapan ng bisperas ng birthday at binyag ni Emina. Saturday at 9:30 a.m., ito na yung araw ng binyag ni Emina. Punta na nga pala kami sa St. Louis Beltran Parish kung saan dun yung gaganapin. Dahil ninang at ninong kami ng kapatid ko, kasabay na nga kami papunta dun sa simbahan. Dala ko na pa rin pala yung gown niyang pamalit. Dun na kasi kami mismo sa simbahan magkita-kita at nauna na nga sila. Alam niyo bang gumising pa ako ng 4 o'clock AM para tapusin yung details ng gown niya? 3 hours din yung inabot hanggang sa matapos ko yung gown mismo. Minuto nga lang pala at nakarating na kami dito mismo sa parish hall. At dito na nga namin naabutan yung mag-anak, pati na rin yung mga pinsan ko na mga ninong at ninang netong baby namin. Akala nga namin noon ay late na kami. Nagpunta muna pala kami dito sa parish office para magpa-register. Kailangan muna kasi yung pirma ng mga godparents niya. Nakikita nyo ba yung mga support team namin dyan? Support team sa pagkukuha ng mga pictures at videos ni Emina. Medyo nahihirapan nga kasi kami sa pagkuha dahil medyo malikot ang baby na to. Pero pagkatapos ng ilang minuto, tinawag na rin kami para magpunta dito at uumpisa na nga daw yung binyagan. Ganito pala kung isa o hanggang dalawa lang yung bibinyagan, hindi sa mismong simbahan gaganapin. Bago pala dumating si Father, binrief muna kami kung ano yung gagawin, ano yung sasagot namin during sa mass mismo. Katapos nun, dumating na rin si Father. Pero around 10 a.m. na yata to. Nag-conduct na nga siya dito ng mass. Dalawang mga bata nga pala yung bibinyagan ngayon. Alam nyo bang kaming magpipinsan lang din yung kinuha ni Mama Joy para maging ninong at ninang. At may mangilan-ngilan lang na mga kaibigan din niya. Dito na pala tayo sa portion ng pagdodrawing ng cross sa noo ng bata. Gamit lang yung daliri ng mga ninong at ninang. Hindi yan literal na drawing ha. Kayo guys, may inaanak na rin ba kayo sa binyag? Nakailang inaanak na rin ba kayo? Panigurado, pagdating ng December ay pila-pila na yan. Hindi nga ako nakakapag-concentrate sa pakikinig yan kay Father kasi ka-cute naman yung nasa harap kong bata. Ilang minuto nga lang ay tinawag na rin sila dito. Ito naman ay yung pagbubuhos ng holy water. Alam nyo bang tawang-tawa kami dito kay Emina? Sinagulat yata at nabuhusan pati yung mata niya. Grabeng iyak niya talaga dito. Pagkatapos ng holy water, sinunod naman yung holy oil. Grabe talagang yung iyak niya dyan at hindi talaga mapatigil. Sinuot na rin sa kanya tong white cloth. Dahil nga siguro nabuhusan talaga yung mata niya, nahihirapan siya diyang mamulat. Kung napapansin nyo, maraming seremonyas yung binyagan dito sa Catholic. Pagkatapos ng holy water at holy oil, lighting of the candle naman na mag-start dun sa father ng baby na binibinyagan. And then ipapasa sa ninong at ninang hanggang sa matapos. May mga inspirational talk na naman dyan si Father. Hindi ko na nga masyadong naintindihan.
Lalo na ang mga magulang na natitipo rito.
Pero ang pagkakaintindi ko ay binabasbasan nga niya yung mga candle Habang binabanggit niya naman yung magiging role ng mga godparents.
Sa kanyang awa, naway ibagsang na lang sila sa masama
Kami yung magiging gabay, magiging second parent ng bininyagan. At kami rin yung aalalay kapag kailangan niya ng tulong. Ilang picture taking lang, ilang minuto at pauwi na nga kami. Wala nga kasi kaming matinong picture dyan dahil umiiyak si Emina at ayaw tingnan talaga si Father. Siguro tumatak sa kanya na si Father yung nagbuhos ng tubig sa mata niya. Pagkatapos ng binyagan, pauwi naman na kami dun sa bahay nila Mama Joy. Dun na nga lang gaganapin yung reception. At least dun, hindi na magbabayad ng venue. At gaya ng sabi ko sa inyo, dahil foods dito, talagang pinaghandaan ko at hindi ako nag-almusal. Alam nyo ba, pagbaba ko dito, nagulat ako. At kahit dahil DIY lang pala yung decorations dito, sobrang ganda nga ng kinalabasan. Shout out pala sa gumawa ng tarpaulin ni Emina. Sobrang ang cute nga talaga. Shout out din pala sa gumawa ng cake na sobrang fluffy at ang sarap. Sobrang nagustuhan talaga namin. Pati na rin sa puto at kutsinta. Gusto ko din pala sa inyo pakita kung paano yung decorations. Kahit DIY lang ay maganda na, di ba? Pag ganitong okasyon or any occasion dito sa amin, hindi nag-start ang kainan kung walang prayer. Nag-lead pala ng prayer ay yung pinakamatandang auntie namin dito. Yun nga din yung isa sa tradition namin. Kung sino yung pinakamatanda sa attendees, sila talaga yung nagli-lead ng prayer. Pagkatapos naman ng dasal at pagbabasbas sa pagkain, start naman na ng kainan. Pero alam nyo ba, kapag kayo may okasyon, panibago, hindi nyo talaga ma-enjoy yung pagkain. Kasi mayat maya, kikilos, tutulong. Kaya ang ginawa ko ay pika-pika food na lang. Kasi yung amoy pa lang, nakakabusog na talaga. Ito nga pala yung ginawa kong tutu gown para kay Emina. At dahil medyo muryot siya niyan, wala halos picture or video. Pinasuot nga lang namin saglit. At may pa-bear nga din pala dito si Nino. Ito pala yung dirty ice cream na kung tawagin nating mga batang 90s. Ang tagal ko nga din palang hindi nakatikim niyan. Nung nakita ko ay tuwang-tuwa din talaga ako. Nga lang, medyo mahirap mag-scoop. Dahil medyo busy na nga rin yung mga bisita sa pagfo-foods, kumain na rin ako saglit dito sa tabi-tabi. Baka kasi mahilo din naman ako kapag nagutom. Medyo limited nga lang din yung pagkain namin dito. Gawa ng hindi naman talaga kami napipirmi. Tulong-tulong nga kasi kami lahat dito. Nung una, konti pa yung tao. Pero ilang minuto nga lang at nagsidatingan na rin yung iba. Dito na rin si Ate Yan namin. Yun nga lang, si Aling Makulit ay wala pa nung mga oras na to. Dumating na rin yung mga pamangkin at mga apo ko na galing ng Quezon. As usual, late na naman si Ate Sara. Sinisigaw ko nga dyan na sobrang aga nga nila. Maaga pa nga bago mag-alas 5. Yung mga maliliit na batang yan, mga apo ko na yan. At yung mga naglalakad na mag-asawa, mga pamangkin ko and at the same time, inaanak ko ng kasal. Sa wakas at nagpakita na rin tong pinsan namin. Panganay na apo ng lola namin. May iba pa nga mga dumating dyan. May mga kamag-anak kami na ngayon ko nga lang sila nakita. Kaya nang sabi ko before, ngayon nga lang ako napirmi dito sa Solano.
Naglalakad na pala kami ni Ate Yan papunta dun sa kabilang bahay kung saan sila nagkatay. Nahanap ko kasi yung pinapaitan ng kambing. Yun kasi talaga yung isa sa putahe na inaabangan ko talaga. Sobrang favorite ko talaga yung pinapaitan na kambing. Mabuti na lang talaga at may naabutan ako kahit konti. Yun nga lang, hindi na mainit. Kaya't bumalik na rin ako sa kabilang bahay para doon ko naman ipainit. Habang nagvo-voice over nga ako, ay natatakam na ako. Nabitin din kasi talaga ako. Yun nga yung pinapak ko dito at hindi talaga ako namigay. Kasi yung nakuha kong yan ay bitin na bitin pa rin talaga. Nakakatuwa yung ganitong gatherings, no? Isa talaga to sa pinakagusto ko sa lahat. Nakikita-kita ulit yung buong pamilya namin. So paano po, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!